Maaari pong lumapit ang mga manggagawa sa amin. Ano po, mag-file po sila siguro ng reklamo laban po sa kanilang employer para sa gayon po ay kami po ay makapagbigay ng assistance po sa kanila at mai-refer po sila sa SSS, PhilHealth at Pag-IBIG.
Okay, so ang first step na dapat gawin nila Joshua, ma'am, at kung may ganitong kaparehong problema, mag-file ng complaint sa DOLE office and then after nun, i-refer niyo po sila dun sa mga ahensyang yon and then ano po ang sunod?
Yes, ma'am. Maaari po silang mag-file po ng complaint po at para sila po ay aming mai-refer kung sa ganon ay mabigyan po natin ng solusyon ang kanilang problema. At kung meron pa po silang ibang reklamo laban sa ahensya na patungkol po sa labor, anytime po, pwede po silang mag-file po sa amin.
Ma'am, pero usually ang tanong ng mga ganito nagpa-file, gaano ho katagal? <clears throat> Excuse me, sa nangyari na rin in the past, gaano ho katagal bago masolusyonan ang ganitong klaseng problema?
Ito po ay, bagamat hindi po namin mabigyan po ng kasagutan dahil hindi nga po namin saklaw ang issue ng SSS, PhilHealth at Pag-IBIG, ang tangi pong assistance na mabibigay po namin sa manggagawa ay mai-refer po namin sila sa mga ahensya.